Hi everyone! Good morning! So ayan guys, nandito tayo sa garden ngayon. Kasi bago lang ako natapos magwalis dito sa ano garden natin guys. Tapos ayun, nagpausok tayo doon guys. So ayan, nandito na tayo sa ating garden. Tapos ngayon ay nag ano, dinidiligan namin yung mga ornamental plants namin guys. Ayan. So ito, natumba siya. So ibalik lang muna natin. Ah. So ayan na guys, naayos na siya kasi natumba siya kanina. Ayan. Dinidiligan namin yung mga ano dito, mga ornamental plants. Ayan. So dito banda guys, dinidiligan ko na ta siya kagabi. So hindi na siya pwedeng diligan ngayon. Tapos itong dalawang to, pinalabas ko silang dalawa guys kasi parang hindi sila gumaganda doon sa harapan ng bahay. Doon ko siya, ano, doon ko siya nilagay nung dati, dyan banda sa harapan ng bahay. Pero ngayon, nandito na sila sa ilalim. So ayan, dito banda. Kung napapansin nyo guys, dito tapos ng ano, tapos na ditong diniligan. Mga aglonema natin, tapos na sila. Ayan, basang-basa yung mga dahon nila dito. At saka, yung mama ko guys, inayos niya yung mga spider plants. Kung napapansin niyo to. Ayan, kasi nandun to sa bahay ng aking lola. Kaso nga lang napapabayaan siya dun. So, dinala niya dito sa amin para maasikaso ng husto. Tingnan nyo guys, di ba maganda yung mga spider plants? Tapos, ito yung mga spider plants ko dito sa bahay. Ayan. Ayan. Isa din itong variety ng spider plant. Ayan, white yung kanyang variegation. Tapos ito white na may green. Ito din oh, napakaganda guys. Diba? Ayan guys, meron tayong naputol dito na pink princess. So pinugutan ko yung ano, ating pink princess doon guys. So ayan siya. 'Di ba? Ang ganda ng var guys. So dalawang suloy yung ano lumabas doon. So ito na sila guys. So dalawa yung nakuha natin na pink princess. 'Di ba? Ang ganda oh. Apat na dahon itong isa. Ayan, apat siya na dahon. Tapos itong isa ay apat din. Ayan siya guys.
Diba? Ang ganda oh. Tingnan nyo naman yung var. Tapos ito yung isa. Ito pala yung pinugutan ko kanina guys. Ayan siya oh. Dito. Actually marami na siyang pugot kasi parang pang-apat ko na yon na propagation ng Pink Princess guys. Ito yung, ay parang panglima na. Ito yung una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima. Oo, lima na talaga yung nakuha ko na baby nitong Pink Princess na to guys. Tingnan nyo naman siya oh. So ito yung mother plant ng Pink Princess ko guys. Dito galing yung pinugot ko. At saka tingnan nyo guys yung ano ko, um, Golden Melaloni Eye. Napakalaki na guys oh. Diba? Ayan siya. Napakalaki na niya. Ilang leaves na kaya to? Ito yung pinaka-latest na leaf guys. Ang ganda. Balak kong pugutan itong selom ko. Tingnan nyo guys kung gaano na siya kalaki. Ganyan siya oh. Tingnan nyo yung stem niya guys. Ayan, napakataas na ng ano, stem sa ilalim. 'Di ba? Ang ganda ng stem niya, mataas na. So ang sarap pugutan. So feel ko pupugutin ko to ngayon. Magparami tayo nito. 'Di ba? So nag-iisa lang siya dito sa akin guys, itong selom na to. So pugutan natin siya guys. Tadang! Ayan na nga guys, napugot ko na itong ating selom. Philodendron selom. Tingnan nyo guys. Ayan yung napugot ko. Tapos ito yung nasa ilalim na part. Meron itong leaves na natira guys. Ayan, tinirahan ko ng parang pito na leaves. So ayan na siya sa bottom part. Tapos ito yun na yung top cut ng ating selom. Ang laki guys, tingnan nyo. So tanim na natin siya mamaya. Ayan. Meron pala ako ipakita sa inyo guys. Ayan. Meron ako mga nilagay dito sa lansones tree namin, dito sa ilalim. Ayan, meron tayo ditong golden ceratum. So, ayan siya guys. Pinugutan ko yung mother plant ng golden ceratum ko. Nandun guys, oh. Ayan siya. Yan yung golden ceratum ko. Ay. <laughs> Ayan, super hangin dito sa amin ngayon. Yan yung golden ceratum ko guys. Tapos, tinapkat ko siya para maparami natin sila. 'Diba? Tapos, meron tayo ditong um, variegated ring of fire. Ayan guys. Pinugutan ko din ito. Ayan yung top cut ng ating ring of fire na var. Diba guys, ang ganda. So ito yung top cut. Tapos yan yung bottom part. Ito din parang si green ceratum. Ayan siya guys. Dito ko sila nilagay sa ilalim ng ano. Ito parang si variegated na fiddle lime. Ayan siya guys. Variegated. Tapos meron pa dito. Hindi ko alam kung ano yung I D nito guys. Para siyang si green ceratum pero mas malaki yung leaf niya. Mas malaki yung mga leaves nito.
Ayan, tapos meron tayo ditong rainforest. Ayan. Tapos tabi ni Golden Ceratum, meron tayo ditong cardboard. Ayan guys, ito yung cardboard natin. Ayan siya. Meron na ding new leaf. Tapos may mga Sansevieria tayo dyan na pinopropagate. Dyan ko nilagay yung propagation ko ng Sansevieria guys. Ito yung mother plant niya. Itong malaking to. Tapos maiba naman tayo guys. Tingnan nyo yung ating ano, mga hybrid aloes. Ayan, tingnan nyo guys, napakaliit kasi kinuhanan ko ng mga babies yung mga mother plant na aloes ko. Kung napapansin nyo, napakaliit nila, no. Pero don't worry guys, kahit maliit siya, madali siyang mabuhay yung ating mga hybrid aloes. Diba? So hintayin natin na mapalaki sila gaya nito. Diba ito yung mga medyo lumaki na dito sa akin na mga aloe. Ayan, mga propagation ko. Tapos ito yung mga bagong tanim ko. Tapos guys, yung aking madiba, ayan, pinugutan ko doon kasi parang hindi siya healthy doon sa kanyang paso. So bagong tanim din to dito guys, si Madiba. Ayan, nilagay ko na lang muna siya dito sa maliit na pot para ano, makapag-root siya dyan. Oo, kasi wala siyang roots. Pinugutan ko talaga guys. Nilinisan ko sa ilalim. Kasi parang hindi siya lumaki. So ayan na siya sa pot niya. Tingnan nyo guys kung gaano ka-cute ito. May pakita ako sa inyo. Matagal na to sa akin guys. Ayan siya oh. Nagsisiksikan sila dito sa pot na to. Tingnan nyo guys. Ang healthy, di ba? Ayan sila. Ang cute. Halo-halo. Nilagay ko lang siya dito sa gilid. Ayan. Mga propagations natin. Tingnan nyo guys. Ang dami. So, ayan guys. Dito na lang muna itong vlog na to. So, at least, no, nakapag-upload tayo ngayon. So, ito yung ginawa ko ngayong araw na to guys. Diba? Tingnan nyo yung cobra fern, oh. Ang laki na dito sa akin. Ayan, si cobra fern, si golden melaloni. Ayan, ipasilip ko sa inyo yung updates ng ating mga ornamentals. Ayan, ito na lang yung natira ko dito guys. Inayos ko itong garden na to. Kasi nung dati napakasikip nila guys. Tapos nilagyan ko ngayon ng daanan dito sa gitna. Oo, so ayan. Ang ganda nito guys, diba? Sa likod, fuchsia pink yung kulay. Pero dito sa harapan, tingnan nyo, variegated siya. So ayan yung ibang aglonema ko guys. Sinahayaan ko na lang sila dyan. Ayan, mga aglo. Meron pa dun, oh. Meron tayo ditong ano, halo-halong trailing plants, si Black Velvet.
So, ito na lang yung natirang ornamentals ko. Tapos, nandun yung mga philodendron ko, guys. Ayan. Meron pala ako ditong ano, giant na um, giant na moonlight. Yung lalaki na philodendron. Kasi ito nasa ilalim ay mga dwarf na moonlight. Ayan, mga dwarf yan. Tapos ito yung giant ko, guys. Napakaganda, di ba? Tapos ito yung pinugutan natin na anaselum. So, dito na lang muna itong vlog na to, guys. I hope you enjoy watching my video. So, sa susunod naman tayo mag-vlog, guys. Baka bukas mag-vlog ako, di ba? So, thank you so much, guys. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please don't forget pala to subscribe dito sa ating channel. It's me, Rayvin. Bye, everyone. Enjoy your day. And God bless you all, guys.